Lahat ng masaya, sumigaw ng Amen!
Tatapatan pa naman.
Wow! Lahat ng nabusog, sumigaw ng Amen! Wow! Lahat ng babalik bukas, sumigaw ng Amen! Ayan. Sana bukas magdala kayo friends niyo pa, ha? Tingnan nga natin kung sinong nag-aral, nakinig kay teacher, at nag-memorize ng ating memory verse. Okay, ang gagaling niyo naman. Very good kayo lahat. Sige, magsitayo na tayong lahat. Bukas magkikita pa tayo ulit para tayo natin maghiwa-hiwalay. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus, Amen.
Amen.
Bye-bye! See you tomorrow!
Bye! Bye! Bye-bye! Bukas ulit ah. Bye. <laughs> Bye. Tatapat.